Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pumalag ang internet celebrity na si Zeinab Harake sa rebelasyon laban sa kanya ni Wilbert Tolentino. Matatandaan na ibinunyag ni Wilbert na si Zeinab ang kanyang content manager at nilinaw na binabayaran niya ito. Ibinahagi din ni Wilbert ang mga di umano'y masasamang sinabi ni Zeinab laban sa ibang sikat na influencer katulad ni Madam Inutz at Whamos Cruz. Sa kanyang live video na umabot ng mahigit isang oras, inisa-isa ni Zeinab ang mga akusasyon laban sa kanya ni Wilbert.
Naglabas si Sir Wilbert ng video and maraming taong nadamay, uh, maraming kasinungalingan.
Itinanggi din nito na pinerahan niya si Wilbert dahil sa ginagawa niya naman ang kanyang trabaho kasama na ang pag-promote ng mga content ng talent manager. Tinawag rin ni Zeinab na sinungaling ang kwarenta y siyete anyos na talent manager.
Kasi hindi totoo yung mga pinagsasabi mo, sinungaling ka. Huwag kang nagsisinungaling. Ang tanda-tanda mo na, nanggaganyan ka ng tao. Dapat hindi ka ganyan.
Anong masasabi mo sa balitang ito?